Yun mga kabutsoy, at good morning, good morning po sa inyo. At today is Monday mga kabutsoy, at maaga tayong pumasok kanina. Time check, four forty-four, at nandito ako sa domestic mga kabutsoy, at pabalik na ako ng Makati. Yan, aga natin, umalis ako sa bahay kanina alas tres. Yan, duty natin mga kabutsoy, at maagang maaga tayo ngayon. <laughs> Pabalik na tayo ng Rockwell. Yan mga kabutsoy, maya maya na mga kabutsoy. Yan mga kabutsoy, at nandito tayo sa tramo. Ayan. Right. Mga nagdatingan na mga bus galing sa probinsya. Ang aga nila dito. Five star. Kabutsoy, ang daming nagdatingan galing ano, probinsya. Ang daming taxi, kaya traffic ito maaga-maaga, traffic. Arrival ng five star. Yan mga kabutsoy, oh. Daming taxi. Right. At palabas na tayo ng EDSA. At yun na nga mga kabutsoy, at sa EDSA na tayo, medyo masikip na. Yan na mga kabutsoy, at parang masikip na siya. Traffic na. Ayan na yung paakyat ng Magallanes. Ayan mga kabutsoy. Right, shout out po sila lahat. Good morning. Yan, yan mga kabutsoy, at ito po yung sasabi ko na basta driver, walang walang time, walang oras kung kailan sa pasukin, maaga man o tanghali mga kabutsoy. At kaya ngayon maaga tayo. At naghatid tayo sa airport. At papuntang ano, ah, patungong Balisin. At pabalik na tayo ngayon ng Rockwell mga kabutsoy. Yan, shout out po sa lahat dyan at good morning. At Sir Tindoy, ah, good morning, good morning. Maaga tayo bumiyahe ngayon. <laughs> Thanks, Ma'am Garden, Ma'am Thanks. Uh, mega mega shout out, Ma'am Thanks. Yan, uh, shout out po sa iyo. Sir Noah Official, Sir Noah, good morning. Griselda Alfaro, Ma'am Griselda, mega mega shout out po. Luisa Clanada, hello, um, good morning, good morning. At Monday ngayon, uh, aga ng duty natin. At shout out po sa mga O F W sa ibang bansa, kung saan man kayo sulok ng mundo, mega mega shout out po sa inyo at mag-ingat kayo palagi dyan.
Titi, maganda, Titi, shout out po, good morning. Lisel Resurrection, Sel, uh, mega mega shout out. At mega mega shout out kay Katrina Ramos, Kat, uh, mega mega shout out. Yan yan, Baklayo, yan, mega mega shout out. At my friend Pabitra, mega mega shout out. Rickman T V Mix, bye, uh, good morning. Subird. <laughs> Nagtambay-tambay na ako sa mga video mo, bye. At di ko alam kung ano na si Bay Rickman, kung monetize na. Enemy T V Vlog, uh, shout out by Leo. Owa Channel, Manay Owa, mega mega shout out Manay Owa. At mega mega shout out kay Anmaris T V, Manay, kamusta ka na Manay? I'll do it to go, go dol, uh, mega mega shout out dol. Good morning. At saka kay Ju Vlog, yan, shout out po sa iyo. Hinupa Channel, Ma'am Hinupa, mega mega shout out po Ma'am Hinupa. At kung sino yung hindi ko na shout out, uh, mga kabutsoy, at mega mega shout out po sa inyong lahat. Dahil makalimutin na tayo ngayon mga kabutsoy, at pero nandito pa rin, nababasa ko pa rin yung mga pupunta sa aking premiere o sa aking mga video mga kabutsoy. At mag-ingat kayo palagi at maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyong suporta kay THOTOBUCHOYTV. At minsan lang tayo mag-upload, minsan lang tayo mag-live. Ayan, dito na tayo sa tunnel. Ito yung buhay driver. Ayan, dito na tayo sa Buendia M R T mga kabutsoy. At sisingit ang bus. <laughs> Oh. Sariling daan sila. Tapos palipat-lipat pa sila ng linya nila. Ano kaya yun? Ay nako, mga bus talaga. Kahit kailan, mga pasaway.
Hari ng EDSA ang mga bus. <laughs> Alright mga kabutsoy. Paakyat na tayo ng Estrella Bridge. Yan mga kabutsoy. Right. Ayan mga kabutsoy. Right. Mga kabutsoy, patuloy ko na yung aking video. Good morning, good morning po sa inyo lahat dyan at shout out po sa inyong lahat. Yan mga kabutsoy, at nandito na tayo sa Rockwell five oh five. Yan mga kabutsoy, at ang aga natin! Woo! Maaga lang ang sakalam. <laughs> Yan mga kabutsoy. At good morning, good morning po sa inyo lahat dyan. At ingat po kayo sa mga papasok ngayong umaga dahil umuulan, umambon-ambon. Ay, kagabi malakas yung ulan pero kanina pagpasok ko, ah, medyo ambon-ambon na lang. Ngayon, umambon-ambon na naman ulit. Galing na ako ng airport. Thank you, thank you. At mahangin siya, mahangin. May hangin na kasama mga butsoy. Ah. Ayan. Madilim pa rin. At baba na tayo, pababa na tayo sa basement. Alright. Yan mga kabutsoy, at nandito na tayo. Yan mga kabutsoy, at nabasa yung ating car. Andiyan si Mini. I ipasok muna natin si Mini. Yan ang mga kabutsoy, andiyan siya. Right. Yan mga kabutsoy, at paparada muna tayo. At pinarada ko muna si Mini. Tapos ito na naman si Kia. <laughs> Alright.
Yun mga kabutsoy, at nandito na tayo. At balik tayo sa driver's quarter. Doon na tayo magantay. Ang aga natin. Tulog-tulog muna. Yan mga kabutsoy, good morning, good morning. Tulog muna tayo. Kasi mamaya may pupuntahan pa ako sa Salcedo, Makati. May pick upin ako doon, nakalimutan ni ma'am yung kanyang gamit nandun. Yan mga kabutsoy, elevator na tayo. Yan mga kabutsoy, elevator na tayo. Alright. Good morning, good morning. At patay naman tayo sa driver's quarter. Umuulan naman ata. Umulan? Oh, kakapasok ko lang, umulan. <laughs> Kakapasok ko lang. Umulan mga kabutsoy. Umulan siya. Lakas eh. Kakapasok ko lang ng ano. Lakas ulan. Wala na una dito kanina. Ako lang mag-isa dito kanina. Si Black, si Black yung kasama ko ngayon. Yan o. Alright. Sa driver's quarter. Kuya Nick, good morning, Kuya Nick.
Hmm.
Aga ko sa airport.
Oh, kapit na sir. Alauna one forty-five.
Kanina.
Hmm.
Si Loy Loy, tulog. Yan. <laughs> Kuwang-kuwa ka ngayon sa vlog ko ngayon. Maaga ko nag-vlog. Magkain kami ni Kuya Nick. May shop.
Kagabi pa ako rito eh.
May siopaw, may siopaw ako. Yan, Loy Loy.
Alis na sila?
Nandun na sa kuan. Puntang Balisin.
Ah, na, natin mo na?
Natid ko na. Aga namin umalis eh. Ito yung siopaw. Mga kabutsoy, kaya yung siopaw.
Ito, hati tayo.
Meron ko?
Ito.
Ati tayo nito, siopaw. May, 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 may sinapay.
Hindi, yung tinapay ako.
Ay, okay lang. Tama na ako dito. May tubig ako dyan.
Kape.
Eh, ito. Tubig may tubig. Yun ang nakalimutan ko.
Pero wala ka naman. Kung may kape ako rito.
Ha?
May kape ako rito.
Meron ka? Oh, nakalimutan ko bumili ng kape. Yun pala yung sabi ko, parang may nakalimutan ko si Billy Bean.
Eh, wala ka naman panglalagyan.
Yun. Mamaya na lang ko yan eh.
Eh, sige.
Mamaya lang ako magkape.
Meron na ata ron yun. Meron na.
Mamaya na. May kape na.
Sige, naiwan mo na. Yan.
O, tabi ko na lang yan.
Binigay rin ni Mami nung kailan ba yun? Sabado?
Siopaw ah. Choy. Vlog ako eh.
Umalis na sila. Ilang araw sila doon. Dapat, one ako.
Siupaw, amo dyan, siupaw.
Lunes pabalik niya.
Yan.
Lunes.
Lahat sila?
Hmm.
Uwi ka na rin.
Hmm.
Uwi ka na rin.
Hindi, ito lang.
Ha?
Probinsya.
Ngayon.
Ano nga pa nga? Pakabit pa ko ng sticker.
Ayaw nga pala, no?
Nawasan na ako. Ang dumi. Ginamit ata ni Sir Gabon yung intiro. Tinignan ko, dami yung dumi sa loob. Sabi ko nag-out of town ko sila na dami yung...
Saan sila pumunta?
Ewan ko.
Baka dito lang.
Sino?
Saan mo natin?
Terminal three.
Ha?
Doon, apat na ako, no? Luggage, no? Malalaki. <laughs>
Ay! Saan narinig ko kay, narinig ko kay Rama? Kwentuhan ng alaga ko.
Hmm.
Baka yun natin binabanggit na. Kalimutan ko lugar.
Ano, patulog na ako. Dating kanina, tulog ako ulit. <laughs> Tapos ng araw.
Dapat alas sais, binubuksan na yung aircon eh.
Hmm.
Dapat alas sais pa lang, binubuksan nila. Mapalating alas siyete, malamig na. Ah! Sarap ng kape.
Pag umaga ka na kape. Ako, pag gising ko, kape kagad ako.
Mm. Yung kape.
Sayang.
Mm. Kami ni Rico, mm, kakape kami.
Gagawin.
Kala nyo, ako lang isa, dalawa kami ni Kenek, tatlo kami, isa tulog oh. Yan. Ayan yung barakuda na bading.
Aga mo mapasok ulit.
Aga yan. Ayaw niya matraffic sa daan eh. <laughs>
Ano ba?
Bye-bye, bye-bye.